Ko na. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti et in nomine Tetragrammaton. Pasok sa at mo sa gusto. Ang pilam gomang pikmi belgayim Jesus exemenirao. Sir, galawin mo. Sus, nanak, dalam, dayos. Puh! Oh, bibitawan mo ito. Ha? Bibitawan mo ito. Naintindihan mo? Bibitawan mo ito? Ha? Oh, bibitawan mo na ito. Baklasin mo lahat yan. Baklasin mo lahat yan. Nang ginawa mo sa babaeng ito gamit ang dalawang kapay, kamay mula ulo hanggang paa. Bilisan mo. Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo. Sir, ipatanggal mo sir sa kanya. Sabihin mo, tanggalin mo lahat ng nilagay mo sa asawa ko. Oh. Patanggal mo sir, sa kanya sir. Patanggal mo. Oh. Ayaw mo ha, matapang ka ha. Sige, subukan natin. Tikman mo ito. Si Seore Inigsidub kong espada ni San Miguel. Sir, galaw. Galaw. Ah. Abay, ayoko, ayaw pa oh. Ang tapang-tapang nito ah. Tatanggalin mo, papatin kita. Ayaw, ayaw mo ha. Langya ka ha. Tikman mo ito, latigo ng kidlat. Puh! Galaw sir. Galaw sir. Ah. Ah. Yan. Ah. Lalaban ka, lalaban ka pa? Sir, tanungin niyo siya kung lalaban siya. Ah. Na kung hindi ka nalalaban, tanggalin mo na yan gamit ang dalawang kamay. Bunutin mo at itapon, bunutin mo at itapon, lahat ng nilagay mo. Ayaw mo. Abay, ayaw. Bakit? Ano pala yung nilalagay mo sa kanya? Anong nilagay mo sa kanya? Abay, matapang. Bakit? Kaano-ano mo ah, itong si Flor May?
Wala na.
Magpakilala ka, sino ka? Abay, matapang. Mabalasik ito. Sige sir, galawin mo sir. Patikman na, natin ang hagupit ng Diyos. Puh! Hmm, sige. Ah. Ah.
Ayaw mo magsalita?
Ah.
Ayaw mo magsalita?
Tatanggalin mo, hindi? Tatanggalin mo na. Sige. Tanggalin mo na. Simulan mo na. Tanggalin mo na.
Atora mas patiya atora tagyatara
Ay, ayaw talaga tanggalin, oh. Langya ka, tigman, tigman mo ito. Hmm, sige bro, galawin mo. Sir, galawin. Oh, ayaw, ayaw mo na pala. Matagal mo na itong kinukulam? Matagal mo na itong kinukulam? Oh, tanggalin mo yan lahat. Sir, tanungin niyo siya, sir, kung inggit ba ito or galit.
Bakit? Bakit?
Dalawang kamay, dalawang, sir, sabihin mo dalawang kamay, tanggalin, dalawang kamay.
Dalawang kamay. Galaw, galaw. Dalawang kamay. Yan, tanggalin mo lahat. Galaw, galaw. Nahihirapan.
Matagal mo na itong pinahihirapan, ha? Ikaw ba gumawa o nagpagawa ka lang?
Sino gumawa? Pinagawa lang sa'yo? Sino? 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 Sino nagpagawa? Sino nga? Sino?
Magkano binayad?
Magkano pinayad?
Galaw, sir, galaw. Ayaw mo na. O, tanggalin mo na lahat. Sa tiyan yan, pati sa, sa puwet niyan. Kung ano man nilalagay mo sa puwet, kaya du- nagdudugo yan. Tanggalin mo lahat.
Magkano binayad mo? Magkano binayad? Magkano binayad mo? Ilang taon mo na itong pinahihirapan? Ilang taon mo na itong pinahihirapan? Dalawang taon.
No, matagal na pala ito. Langya ka, ha? Magkano daw binayad, sir? Sir, tanungin nyo, magkano binayad? Magkano daw?
Dalawang taon na pinahihirapan itong taong to.
Eh, magkano ang binayad?
Sir, wala na po. Wala.
Wala. Langya. Sino pala ito? Sabi, tanungin mo daw kung kakilala niya lang ito.
Ano pangalan mo?
Hello, Jack.
Oh. Langya ka, naiinggit ka ba dito? Oh, bakit? Bakit ka nagagalit? Anong kasalanan niya sa'yo?
Galaw. Galaw. Kaya mabasag yung mga kapag yan. Galaw. Galaw, galaw. Para mabasag.
Galaw, sir. Hmm, yan. Tikman mo yan. Sige mga bro, parusahan niyo bro. Parusahan niyo mga bro.
Taras.
Galaw.
Galaw. Amata. Okay, galaw. O, tignan mo sa kapangyarihan ng anak. Kita.
Oh. Sige, tanungin niyo, taga saan siya? Tanungin niyo siya, sir. Taga saan?
Ano siya? Taga saan siya?
Tawagin natin yan, sir. Sir, tatawagin natin, papapasukin natin ang nagpagawa. Tatawagin natin yan, ha? Okay. In nomine Patris et Spiritus Sancti nam Tetragrammaton, pumarito ang sinong nagpagawa kahit saan ka pa naroroon. Sa simbolo ng pentagram, mahuhulit mahuhuli ka. Pasok sa katawan na ito ngayon din. Puh! Galaw! Oh, ikaw. Ikaw na ang nagpagawa. Sino ka?
Parang may lahi na ka. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Adra, Adra, Adrada. Galaw, galaw.
Ano yung pinaglalagay sa, sa tiyan niyan? Anong pinaglalagay? Tanungin mo, sir, anong nilagay?
Galaw.
Tanungin mo, sir, anong ni- nilagay sa tiyan? Bakit nagdugo every time mag, mag, magbawas siya?
Galaw. Para mabasag ka kapal yan. Okay. Galaw, galaw. Ah. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Ang pilang ko mapipilbemi sa six,
Puh! Galaw!
Putus, ani supha.
Hello! Ano pangalan mo? Ano pangalan mo?
Oh, tama na. Isusuko mo na yung kapangyarihan mo sa Diyos.
So, Maria Trajong. Pasukin ang mangkukulam. Galaw. Tanggalin yan lahat. Tanggalin yan lahat. Ah. Ta. Mata. Ang salita.
Oh.
Apoy. Bata argay ugray kukdanda amra managpatura mas pati hatura dajatara tigarara A N X X A E A I O U Ma Meha. Hello.
Oh. Gagaling na ito ha, gagaling na ito.
Pati yung nasa ulo, pati yung sa ulo, tanggalin niyo.
Sa asawa niya, meron ka bang ginawa sa asawa niya? Sigurado? Ah.
Hello.
Sige sir, pahirapan muna natin yan para mag-surrender talaga yan. Ang mga kasa- kasamahan ko muna ang magbibitaw ng mga parusa.
Hello. Magtamlabak po. Hello. Galaw.
Tutuluyan kita ng, ng kutsilyo ko. O eto, baka itong gusto mo, kalawit. Gusto mo ng kalawit? Tutuluyan kita.
Nakita mo to? Nakita mo to? Nakita mo to? Nakita mo to? Baka ito yung pagkilit ko sa'yo.
Ah. Humingi ka ah, ng kapatawaran sa Diyos. O, sumumpa ka sa Diyos, sumumpa ka sa Diyos. Sabihin mo, Panginoon, hindi ko na uulitin. Pag uulitin ko pa, mamamatay ako. Sabihin mo.
Hindi na. Hindi na talaga.
Sabihin mo, sumusumpa ako sa Diyos.
Sumusumpa ako sa Diyos. Hindi na. Hindi ko na ulitin. Tama na.
Sabihin mo, pag uulitin ko pa, mamamatay ako.
Prutas, Tar, Yorma, Galaw mo. Galaw mo. Hmm. Sibat. Rato, reto, rete, rotas, recta, reservat, rekurete.
Resurmat, reporetes. Puh! Galaw!
Go!
Gagaling na ito, ha? Ah. Pagbibigyan kita. Pagbibigyan ka namin. Hindi ka namin papatayin. Pero gusto ko, huling beses na ito gagawin mo. Ha?
Galaw!
Pag inulit mo pa ito sa kahit sinong tao, mamamatay ka. Sumumpa ka sa Diyos.
Wala na, wala na.
Oh.
Magbalik loob ka sa Diyos, huwag kang mag, ano, gumawa ng masama.
Oo,
Gamitin mo yung, gamitin mo yung kaalaman mo sa panggagamot, hindi yung sa pangkukulam.
oo, oo,
Magbagong buhay ka, ha?
Magbagong buhay ka na.
oo, oo.
May, may chance ka pang maligtas, mapunta sa liwanag, habang may buhay ka pa. Ha? Habang may buhay ka pa, may pag-asa ka pang magbago. Naintindihan mo? Oh, magbagong buhay ka, magbalik loob ka sa Diyos. Ha? Oh. Nakakaawa yung kalagayan mo ng mga tulad ninyong mga mangkukulam, nakakaawa yung kalagayan ninyo. No? Ginagawa nyo lamang yan dahil nangangailangan din kayo. Pero hindi nyo alam na binenta nyo na yung mga kaluluwa nyo sa demonyo.
Eterno Deus mora nora veritas bonegas meta mediura at paterno persupamor hemeo mata inoma
Sa kamay, tanggalin mo sa kamay din. Sa mga kamay niyan, sa mga daliri sa kamay. Ang daming mga abubot, oh, ang daming mga karayom-karayom nilagay mo dyan. Tanggalin mo yan lahat. Kaya yan,
Tanggalin mo lahat.
mga karayom yan at mga bubog siguro yan nilagay.
Tanggalin mo lahat yan. Pantay na, pantay na. Tanggal yan. Takbo ka, wala na.
Hmm. Sige sir, galawin mo sir para parusa sa kanya.
Galaw. Galaw, galaw. Galaw.
Para, para maano talaga, para madala. Para madala ka.
Kung susumahin, kulang pa nga yan eh. Kung, su- kung susumahin, kulang pa yan. Lahat ng binigay mo sa mga nabiktima mo.
Uh, kulang pa yan. Kulang pa yan sa mga ginagawa ko sa ano, pang, yung pag-disturbo mo sa mga tao.
Ah. Ah. Ngayon, kilala mo na ang Diyos, ha? Kilala mo na ang Diyos na mas makapangyarihan sa'yo.
Ayoko na.
Ah.
Ayaw.
Sa likod niyan, sa likod. Tanggalin mo sa likod, sa likod.
Ayaw na.
Hello.
Uh, ayaw mo na. Sakit na. Lamig na.
Ayaw.
Lamig ito.
Ah.
Erting ay na ito ba?
Ayaw na.
Okay na. So, bibitawan ka na namin, ha? Ah, basta mangako ka talaga, ha? Huwag mo na itong uulitin, ha?
Oo.
Pilitin mong magbagong buhay, ha?
Oo.
Sundin ang kalooban ng Diyos.
Hindi na, hindi na.
Ah, sige. Pagbibigyan kita. Diyos na bahala sa'yo. Pag ulitin mo pa ito, papaslangin ka na namin, ha?
Oo.
Okay. Pag sinabi kong layas, layas kayong dalawa, pati yung gumawa, ha? Ikaw nagpagawa at yung gumawa, layas kayong dalawa, ha?
Oo.
Ha?
Oo. Hindi na talaga.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti et in nomine Tetragrammaton. Nagpapasalamat ako at pinupuri ko ang Diyos sa kaitaasan, Diyos ng lahat ng Diyos, Panginoon ng Panginoon. Santos, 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 el Señor Dios de los ejércitos, el cielo y tierra lleno de este gloria. Aleluya, aleluya, aleluya. Sa kapangyarihan ng Diyos, ibinabalik ko yung astral body ng mga mangkukulam na ito at nagpagawa sa kanilang mga physical body o sa kanilang pangangatawan. Bumalik kayo ngayon din sa isa, sa pagbilang ko ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Layas! Floor May, balik. Floor May, balik. Floor May, balik. Ah, tanggalin na sir, tanggalin na sir. Tanggalin.
Ah.
Kunin yung isang basong tubig. Basbasan mo bro Rolly. Basbasan mo bro Rolly. Relax lang muna, relax lang.
Okay na, ipainom na, ipainom na sir, ipainom na sir. Ngayon, si si Bro Ping ang magsirado sa pasyente. Sir, kunin mo yung camera, tapos back camera gagamitin mo, itutok mo dito sa bunbunan ng asawa mo. Kasi babasbasan naman ng isa ko pang kay, kasama. Si Bro Ping, si Bro Ping naman ang mag ano, si Bro Ping.
Million, million, Benedicta, Benedicta, Maculata, Elevati, Libila, Nicolaba, Elvina, Igra, Igra, Yom, Igra, Igra, Suma, Isuto, Spacto, Excelos, Exo. Yahweh, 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 Yahweh. Oh, okay na.
Si ano, si Bro, ah, kinsa ni? Si Bro Longs. Ikaw bro, basin naa pa kay gusto ipulong. Ganyan lang sir, panghuli na ito, panghuli na ito. <clears throat> Nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti in nomine Tetragrammaton, Conjuración de los siete del sabio Salomón. En nombre de Micael, que Jehová te mande y te aleje de aquí Chavayot. En nombre de Gabriel, que Adonai te mande y te aleje de aquí Bael. En nombre de Rafael, desaparece ante Elial Sam Gabriel por Samael Sabaoth. Y en nombre de Elohim Gibor, aléjate Andramelech, por Zacariel y Satchiel Melech, obedece ante el Vasana Gabriel. En el nombre divino y humano de Shaddai, por el signo del pentagrama que tengo en la mano derecha, en el nombre del ángel Anael, por el poder de Adán y de Eva que son Yod Havarete Lilith Dejanos en paz Nahema, por los santos Elohim, y en nombre de los genios Kashiel, Sealtiel, Afiel y Sarhiel, al mandato de Orifiel, retírate de nosotros Moloch. Nosotros no te daremos a nuestros hijos para que los devores. Amén, amén, amén.
Ay gay guf pan clara aum tatsat pantan pas. Ay gay guf pan clara aum tatsat pantan pas. Ay gay guf pan clara aum tatsat pantan pas. Salamat at papuri sa Diyos. Okay, okay na sir.
Ah, sige po, sir. Maraming salamat po.
Okay. Sige, salamat sa Diyos.
Ay, sir.
Okay. God bless po. Chat na lang po tayo at ipa i- i-kick na po kayo sa G C ha. Okay.
Sige po, sige.
Okay, God bless. Okay. Magpasalamat tayo sa Diyos. Sa Diyos po tayo magpasalamat ha.
Opo.
Okay. Huwag kalimutang magdasal lagi ha. Okay. Okay, salamat sa Diyos. Na mga bro, God bless sa atong tanan. Okay. God bless.